Good morning! Good morning!
Bawas
Good morning mga kababayan! Ayan, andito ako ha. Alam nyo guys, ito yung mga kapitbahay kong mga magaganda.
ta. Ayan na, mga marites.
Ito pa yung aking kumare. <laughs> Mga marites.
Mga marites.
Ito yung aking, alam nyo kung alam nyo lang.
Eh ano?
Dito ako nangunguta ng bigas.
Ah!
Pana.
Oh, <laughs> kaya guys, grabe no. Di ba na, na sabi ko sa inyo kagabi na napakahirap yung ang kalagayan ng isang tao ay napakabigat sa panahon ngayon dahil ang mahal na bigas.
Ay, nako. Ewan ko sa'yo, kaka. Totoo yan, promise.
Kaya ito yung aking kaibigan.
Oo, mahal na bigas.
Ito lahat, guys, mga kaibigan ko.
Mahal na bigas.
Ito kumare ko. Ayan ang kumare ko. Sana, sana all.
Maganda.
Sana all.
<laughs> Ito kumare ko rin. Ayan. Good morning sa lahat ng mga Pilipino at Pilipina, sa nanay, tatay, kahit sino man dyan.
Morning.
Kung sino nanonood sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan, Bebeth Gabasa.
Eh, ito.
Na, ingat.
Ayan. Alam nyo guys, bago ako pupunta ng palengke, tatanong muna ako sa mga kaibigan ko dito. Mayroon akong itatanong. Mare, anong masasabi mo sa panahon ngayon? Kasi sa sobrang mahal ng bigas, ang hirap daw.
Ang hirap.
O di ba?
Mahirap.
Hirap.
Mahal ang bilihin
Kasi mahal ang bigas.
Lalo na pag walang
eh.
O di ba?
trabaho.
Di ba mahal ang bili?
Taas ng bilihin. Ang dalawang daan, kulang pa sa palengke.
Yes. O yan.
Ta, wala na
<laughs>
Alam mo,
mabili.
Limandaan nga, wala na. <laughs>
kaya nga eh. Alam mo, sumasakit ang tainga ko, makati pa ang tainga ko sa sinasabi nila kasi nga, totoo talaga yung sinasabi nga, di ba?
Ulam pa lang, wala pang bigas.
Nung, nung araw, mayroon tayong bigas na thirty-eight, thirty-five, twenty-five. Ngayon, forty-eight, fifty,
Pwede, condolence sa
twenty-seven, mayroon twenty-seven,
sixty-five, seventy na mayroon na tayo. Mayroon na nga daw isang daan yung red rice. Di ba? Napakamahal na.
Mahal na talaga bigas, Mari.
Sus ko guys, kung alam nyo lang, sana naman
Meron na. Taas ang, ngayon day, taas ang taas ng bigas.
Meron na bang L F A ngayon?
makisama naman ang lahat ng kung sino man yung may
L F A?
L F A, fifty
karapatang magpababa at sumugpo sa mga pagmama- pagmahal at pagtaas ng presyo ng unang pangunahing bilihin.
L F A?
Ay sana naman bigyan nyo ng pansin. Maawa naman po kayo sa mga mamamayang
Oh,
Tama.
Pilipino.
oh, lalo na sa government natin.
Ayan.
Oo.
Kaya alis na ako, punta na ako ng palengke. Bye!
Bye!
Ingat.
Bye! Bebeth Gabasa!
Bebeth Gabasa, don't forget to subscribe my YouTube channel. Paki-like, share, and subscribe.
O Inday, nag-orient ka na.
Ayan ha, hindi pa tapos ang aking laban. Pero lagi na lang subscribe ang masasabi ko. Ayan, ito na naman. Ito yung aking bayong, ito yung aking,
Parang nakahanap ng papa.
Maingay, palo, palo!
ito yung aking uh, inumin sa tindahan. Maghanap buhay na naman si Ate Beth.
Uy, yak nga, tanong ngayon lang.
Ayan guys, grabe no?
Araw.
Pero wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay ng tao. Kung wala kang tiyaga, wala kang nilaga.
Iyak ko ano
Kaya, ayan.
kay pukata na
Tapos na ako nag-interview kanina sa mga kaibigan ko at mga kapitbahay ko. Ito na naman ngayon, maghahanap buhay na naman si Ate Beth. Kaya, panoorin niyo ako kung paano
Sabi siya.
Ginagawa ang lahat. Kaya ito na guys, ha.
Bye-bye. Ingat sila sa'yo.
Salamat. Salamat. Ayan, ito yung aking hanap buhay. Grabe. Papunta na kami ng kami palengke na. Ito yun. Kaya ganyan lang ang buhay guys. Kapag may nilaga, may pag-asa. Ayan guys, andito na ako sa palengke. Ito yung mga isda nila. Ayan lang ta, isang kilo niyan.
Diles.
Oo, dilis.
Alin yung malaki o yung mal... Ito, ito.
Yan lang. Yan lang.
Alin diles? Ito, ito.
Wala eh, ganito lang talaga. Wala kang... Wala ta?
Kanina pa po.
Wala. Isang kilo lang ta. Dai, pili ka na. Oh.
Anak, anak, anak kapalit? Anong diles?
Oh, yan.
Ito, ito. Pantorta pakiraw.
Ito na lang yung singkwenta. Yan, bili ako ng tag singkwenta.
Kunin mo na.
Ano, yan. Yan oh, binigay sa akin ni W. one twenty. Dito ako nangungutang ng isda kapag walang-wala ako.
Ito, oh.
Mayroon ako niyan na ano nga, nasira lang.
Bakit?
Hindi ko nasikaso. Ayan.
Buntis lang kasi din pag kumakain sila dyan.
Grabe. Okay lang yan. Murang-mura lang. Bali one ten, one twenty. Tapos sama mo. Tapos seventy.
Magkano po?
seventy kulang ko sa'yo nakara. ninety minus twenty yan, seventy ha.
Ito pa tayo?
Oo. Dito ayaw mo nito? Isda. Ayaw. Oo.
Te, dagdag ko na sa ito.
May isan, oo. Sige, dito muna kami. Ayan guys. Meron pa doon? Yung sa kahapon? Ayan. Tilapia. Ayan guys, tilapia. ninety ang kilo. Ayan. Ano gusto mo? Mimili muna kami ng isda dito. Ayan, may pusit. ninety ang kilo. Mayroon ditong sugpo. Ayan. three hundred, two hundred.
Magkano to? Ha?
eighty?
Kunin ko na dalawa. Ay, wala na? Magkano one eighty? one ninety.
Kunin mo lahat yan, Day?
Ha? Ano to, Batangas? Dito na.
Wala niya. Kunin mo.
Nakuha na niya.
Sino?
Siya. Dalawa sana.
Sayang.
Day, kukuha lang ako ng ano. Day, pabili nga ako niyan. Isda. Ay, ito na, oh, tilapia.
Nanay, papaubos na lang yan.
eighty yung maliliit. Ang malaki, Day.
Ah.
Ba't mat baliktad? Nabuang na.
Eh, wala na yan eh.
Ah. Pabili nga ako, Day. Ito, Day, oh. Isang kilo lang. Ganito kaliit.
Ayun na naman ano eh. Isang kilo sa maliliit.
Malinis ako. Pwede, Day?
Mas malalaki. Ay, yung mas mahal talaga maliliit.
Oo nga, eh. Talagang malamalama.
Kasi anong pag yan.
Iba-ibang iba-ibang kulay yan. Oversizes kasi.
Kahit saan ka mag-ano, mas, mas mahal ang ano. Di kagaya sa hipon.
Hmm. Yan na, Day. Isang kilo lang.
Sobra yun eh.
Exact, ha?
Sobra yun eh. Sandaan lang yan, te.
Malinis ako. Ayan, guys. Isang daan. Sobrang tumal kasi ngayon, kaya ganyan lang ang buhay. Oh. Yan, one hundred. Bigay ako ng five hundred.
Ano, hiwa-hiwa.
Ayan, guys. Sana may kasama ko.
Ikaw lang, te. Nani sa'yo, Nino? Oy, pastati, magdaan-daan ka daw yung paa! May sampu ka ba, kuya? Kay kuya to, no?
five hundred akin. Akin yan, be. Akin yan, akin.
Laga kami. Ulyanin na, ulyanin na.
Yan, thank you. Thank you. Ilang piraso yun, be? Oh?
Marami yun, ay.
Pito? Anim.
Malaki, maliit!
Yan, ililinis pa yung aking isda. Tama na yan. Okay na, ako na lang bahala.
ninety-nine sa malaki maliit, ninety bossing. two hundred. Meat, one ninety lang. Bossing, ilan?
Yan, binalot yung isda ko, pero hindi ko alam kung tama ba sa timbang. Mukhang konti lang yung isang kilo, one and one fourth daw ito. Hindi ko alam.
Yan guys. Pati timbangan dito sa kabila, napakahirap. Wala man lang tayong makukuhang magandang timbangan dito sa unahan na to. Puro mga mandadaya. Grabe. Ta, magkano yan ta? Ayan na naman ha. Pinanonood mo ba ang YouTube channel ko? Oh, nakita mo ko ikaw doon. Ito magkano to?
Sandaan lang.
Ah.
Marami yan. Dadagdagan na lang kita.
Sige, isa lang. Nawala na yung kasama ko dito gali, dito pumunta yun.
Channel four ka pala?
Ha?
Channel four ka?
Sa ano ako, sa sa YouTube.
Ah, oh, yan oh, dagdag oh.
Okay.
Mataba yan, ayun oh.
Panoorin mo, Bebeth Gabasa. Bebeth Gabasa, ha? Oh, ito ngayon, nandito na naman ako.
Oo. Sige, ayan oh.
Bumili na naman ako. Thank you. Ate Vicky, no?
Thank you ah.
Vicky? Oo. Ate Vicky, thank you. Oo.
Ingat ah.
Thank you. Ayan, guys. Andito na ako sa may prutasan. Yung prutasan. Ayan. Nasana yung kasama ko, nawala na. Di ko na alam kung nasaan. Yan, singkwenta lata. Hala, mura lang pala ngayon yung ano, tahong. Grabe, nasana yung isang kasama ko, wala na rito. Ang layo ko na, may pusit, kaya lang hindi ganong maganda sariwa. Pangit. Ano kaya? May mga M C A T pa nang uhuli.
Sana.
Yan. Ayan, mga gulay dito. Mura lang. Kapag sa labas ka bumili, napakamura ang mga gulay. Hindi tulad sa loob, kasi doon sa loob, medyo mahal, gawa ng may pwesto binabayaran. Pag dito ka sa labas, medyo mura na lang. Kaya lang nawala yung kasama ko. Ayan. Pabili nga ako kamatis. Kamatis. One part lang, nak. Opo, ayan, kamatis, sixty ang kilo. One fourth. quinse lang, be. One fourth lang, anak. Ayan. One fourth lang binili ko, ekonomiya. Yan ang sinasabing budget-budget lang. Grabe.
Ah, wala kaming kamatis.
Thank you, be. Thank you very much.
Sa
Okay, thank you. Dito ako sa kabilang ano, kasi uh, ito para makakuha tayo ng maganda. Hindi ko na alam kung saan tayo pupunta to. Puro pare-parehas ang isda. Walang magandang isda ngayon. Grabe. Thank you guys. And uh, hanggang dito na lang. Pag-subscribe yung aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you very much and good morning ulit sa inyong lahat.